So, hi guys. <laughs> Hi guys. Part 3, Exploring Baguio. Nandito na naman kami ngayon sa, ayan o, taas niyan. Ay! Aakyatin namin yan. Masusubok na naman ang aming mga tuhod, guys. Akyatin, akyatin. Kanina doon sa mga horse. Yan yung mga horse ko, guys, oh.
1,000 steps dito sa Baguio.
Tingnan natin yung view daw, kung may view tayo makikita. Whew! Hiningal na ako. Yan guys, oh, may Tarzan. Hawak ako sa bakal, baka ma... Dito pa lang kami sa ano, wala pa kami sa 1/4. Hawak ka, Crystal, ah. Ayan. Si Tarzan nandun na. Ay, pahinga muna ako. Pagod na ako. Ayan, mga pine tree.
3,000 steps na ito.
Ha?
3,000 steps.
1,000 lang? Ayun. Ayan guys, oh. 1,000 steps daw ito. Ayan. Ayun siya baba, oh. <laughs> Hiningal ka na, no? <laughs> Ang bilis-bilis ni Tarzan umakyat, hiningal na siya. <laughs> Nangiiwan. Ayan. Ay, may galiwaw. Ang taas na. Okay sila.
China dito.
Kontrahin. Mo kasi pagod ka naman pala.
<laughs> Oh, ayan. Jesus Maria Joseph. Kahit inaantok na, sige. <laughs> Inaantok na ako, guys.
Nakakapanibago umakyat.
Huh.
Kami matagal lang di maakyat.
Ha?
Nakakapanibago. Hindi yung kamukhang sunod-sunod na umaakyat tayo.
Uy, sunod-sunod na at lakad natin. Ano, surrender? Kailangan dito matibay ang tuhod. Huwag kang gaganyan-ganyan.
Ayun na, yung nanay niya, tinatawanan niya.
Oh. Ito na yung taas ng 1,000. 100 step lang yun eh. Hinihingal pa ako guys, grabe.
Ano ito? Anong klaseng bulaklak?
Ewan. <laughs> Meron pa ba dyan sa taas? Ah, tingnan natin kung anong view dyan sa taas. Patag na yun doon.
Opo. Diretso na po din sa the mansion po.
Ah, dito?
Opo, diretso na lang.
Ah.
Madadaanan niyo po para maabutan niyo ma'am yung fountain ng tubig. Inopen na nila ma'am.
Eh, nandun pa yung mga kasama namin sa baba eh.
Ay, sige ma'am. <laughs> Para maabutan niyo po.
Para maabutan daw natin yung ano, fountain.
Opo, inopen nila yung dancing fountain ma'am.
Sa ano, the mansion. Kaso sila Rose, nandun pa sila sa baba. Diretso na pala ito dito eh. Ay.
Tara.
Ano sila dun? Iwanan natin.
Guys, the mansion pala hindi dito tawagin nila.
<laughs> Ito yung taas ng 100 step lang yun.
1,000 step daw.
1,000. 100 step. Tapos, ngayon, diretso na pala ito dun sa, ang tagos pala nito, diretso sa the mansion.
Mansion dito na.
So, sabi ni ate, dumiretso na daw kami doon kasi binuksan yung fountain doon sa mansion.
Sa mga to, ano na, nasa, nandun din to eh.
Ha?
Pinuntahan natin.
Oo. Siyempre mga ano talaga yung mga nandito, mga nag-iikot.
Yan, mga
Ayun, tambis, oh.
nakasama yan.
Hinahanap ni Rose, oh.
Saan?
Ayan, tambis. Makupa.
Ah,
Ayan.
park din ito dito. Ano?
Ayan yung the mansion sa kabila. Tatawid tayo.
Ayun yung falls, oh.
Fountain.
Fountain, ayun oh.
Asan?
Ayun oh.
Ah, yan. Dapat dito.
Mamaya ikutin natin yan dyan.
Balik na lang tayo. Ay! Diyos ko, nalibot. Walang katapusan, nalibot. Hindi ka napagod. <laughs> Hindi ka na nahilo sa sasakyan? <laughs> Kanina kasi sumusuka siya sa sasakyan eh. Nahilo siya yung dumaan kami sa sigsag. So, ayan. Ayan pala yung fountain.
Wow, ang ganda. Yan pala. Tapos yun yung the mansions.
Ayan, fountain.
Ang ganda pala. Sabihin mo kay...
Meron?
Kuya, ano kayo dyan? Yung mga bata, oh. Tara, dito tayo. Kala ko ba ayaw magpa-picture? Ayun na, ayun na sila, ayun na sila, ayun na sila. Ayun na sila, ayun na sila. Ayun na sila.
Hindi, sige na pag natapos mo. Bakit? Wala pa? Hayaan mo na yung fountain.
Doon, oh. Ah, naka-costume pa pala sila. Ah, ito lang pala eh.
Ganyan lang pala yung ano rito.
Wala na siyang view. Oh, tara.
Ng fountain. Ay, dito yan.
Gayahin mo yung mama, <laughs> yung ginagano.
Mga sakong ko.